Hello vlog, magandang buhay. Nandito tayo ngayon guys sa iniigiban naming tubig. Ito oh, tingnan nyo guys kung gaano ka, ka bagal ang tubig guys, no? Dito po ako nag-iigib kasi uh, malamig po siya at saka marami naman nag-iigib dito na mga na mga kasamahan ko dyan sa bilya namin, no? Mga kapareho na kapareho kong mga employees. Dito po sila guys nag-iigib, tingnan nyo. Sobrang hina ang tagas ng tubig. Sobrang bagal. So sige lang guys, at least at least libre naman tong tubig na ito na iniinom, no? Libre naman to. Ang tapat pala nito guys is uh, ano siya, Power Refineries for Oils and Chemicals. So yan po ang tapat nito, no? Tapat na sa aking iniigiban. So malapit lang talaga sa daan to guys, dito lang sa daan. Sobrang sobrang hina ang ano ang uh, tulo ng tubig, pero sige lang, sa katagalan mapupuno naman din at saka libre lang. Along the road lang siya guys, no? Yan po ang Power Refineries for Oils and Chemicals, no? Uh, factory po yan guys ng mga sa Power Refinery sa Power Refinery Refineries for Oils and Chemicals, no? Yan po guys, napakalaking ano yan, factory. And uh, ito kalsada to guys, no? Malaking highway. Dinadaanan ng mga sasakyan. Kasi kasi mga sasakyan kasi ano to siya dito, uh, industrial area. So yan lang siguro guys, no? Magandang buhay. Thank you for watching mga langga. Sana suportahan nyo ako guys sa aking mga L S uh, every night, uh, Saudi time, no? ten P M Saudi, ten P M Pilipinas time, five P M Saudi time. So yan lang, magandang buhay. Thank you for watching. Malapit na mapuno guys, magkalahati ang ating galon. Ay, malapit na siya magkalahati. So punuin muna natin yan para uh, matagal na naman akong babalik dito guys. Punuin ko isang galon kasi may galon po akong uh, uh, tinatransfer po, tin, uh, sinasalin ko po siya sa isang galon na twenty liters. So matagal na rin po tayong babalik dito. Kasi minsan baka maubusan tayo ng tubig. Wala na tayong pangbili, pambili. So yan is mga Pakistani national guys, no? Siguro dyan nagtatrabaho sa uh, Power Refineries for Oils and Chemicals. Dyan po sila nagtatrabaho. Yan ang nagkakatok doon sa gate. So yan lang, magandang buhay. Thank you for watching.